May mga sandali na ang katahimikan ay mas makapangyarihan kaysa sa 1,000 salita. Isipin mo na pumasok ka sa isang lugar at nang hindi nagsasabi ng kahit ano, mapapansin mong ang mga tingin ay sabay na napapako sa iyo. Hindi iyon basta pagkakataon lamang. Ito ay isang di nakikitang kapangyarihan na nagmumula sa presensyang hindi nangangailangan ng ingay para mapansin. Sa isang mundong halos lahat ay nag-aagawan ng atensyon sa pamamagitan ng walang tigil na pagsasalita, ang lalaking nakakaunawa ng kapangyarihan ng katahimikan ay nagiging isang hiwagang nagbubukas ng kuryosidad at pagnanasa. Marami ang naniniwala na upang makakuha ng pansin, kailangang magsalita ng walang tigil, magpakitang gilas sa pamamagitan ng mga kwento, tawanan at paliwanag. Ngunit ang totoo ay iba ang paraan ng pagtugon ng utak ng tao. Nahihikayat ito ng mga puwang na hindi nito ganap na nauunawaan, isang matatag na tingin na walang pagmamadali, isang paghinto na puno ng presensya, isang tamang katahimikan sa sandaling kinakailangan. Ang mga iyon ay maaaring mas mapang-akit kaysa sa pinakamahabang talumpati. Sa mismong puwang na iyon isinisilang ang kuryosidad, at ang kuryosidad ang unang hakbang tungo sa pagnanasa. Sinabi ni Machiavel na mas naniniwala ang mga tao sa kanilang nakikita kaysa sa kanilang naririnig. Nangangahulugan ito na hindi mo kailangang ipaliwanag ang iyong halaga gamit lamang ang mga salita. Ang talagang may bigat ay ang enerhiya na iyong ibinubuga, ang kakayahan mong kontrolin ang iyong sarili at ang tiwalang nararamdaman kahit walang anumang tunog. Sa bidyong ito, bilang isang psikolohistang pang-asal, ipapakita ko sa iyo kung paano gamitin ang katahimikan bilang isang makapangyarihang sandata ng atraksyon. Bago tayo magsimula, pindutin mo muna ang gusto ko ito sa bidyong ito ngayon. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng pananaw na ito at mag-subscribe sa kanal upang hindi mo mapalampas ang mga susunod na aral. Ang katahimikan ay isa sa mga kasangkapang pinakanalalait kapag pinag-uusapan ang atraksyon. Karamihan sa mga lalaki ay naniniwalang kailangan nilang magpahanga gamit ang mga kwento, biro at tuloy-tuloy na pagpapakita ng halaga upang mapansin. Gayunman, ipinapakita ng psikolohiyang pang-asal na ang sobrang pagsasalita ay madalas may kabaligtarang epekto, nagiging inaasahan ka, karaniwan at minsan nakakainis. Ang utak ng tao ay malakas ang tugon sa mga puwang, sa hindi nasasabi, dahil likas itong gustong punan ang mga hindi nito maunawaan. Dito nagiging sandatang di nakikita ang katahimikan. Kapag natutunan mong gamitin ang katahimikan, titigil kang magmukhang balisa at magsisimula kang maghatid ng tiwala. Ang lalaking nananatiling tahimik sa tamang sandali ay nagpapakita ng ganap na kontrol sa sarili. Para bang sinasabi niya nang walang salita na hindi niya kailangang makipagkumpetensya para sa atensyon dahil sapat na ang kanyang halaga. Ang ganitong uri ng enerhiya ay mabilis na humihikayat ng pansin, lalo na sa mga lugar kung saan lahat ay pilit nagpapatunay ng kanilang sarili. Sinabi ni Machiavel na mas naniniwala ang mga tao sa kung ano ang kanilang nakikita kaysa sa kung ano ang kanilang naririnig. Isa itong makapangyarihang paalala na hindi ang iyong mga talumpati ang lumilikha ng epekto, kundi ang imaheng binubuo mo. Ang isang kalmadong tindig, isang matatag na tingin at isang katahimikang may intensyon ay kayang magsabi ng higit pa kaysa sa anumang desperadong paliwanag. Lumilikha rin ng hiwaga ang katahimikan at ang hiwaga ay gasolina para sa kuryosidad. Kapag hindi mo agad ibinubunyag ang lahat, binibigyan mo ng puwang ang kanyang imahinasyon para magtrabaho. Ang isipan ng tao ay hindi matiis ang mga puwang at pilit itong pinupunan ng mga haka-haka. Kapag sobra kang nagsasalita, ibinibigay mo ang lahat ng sagot. Kapag kaunti at may estratehiya ang iyong sinasabi, nag-iiwan ka ng mga tanong. Ang mga tanong na iyon ay nagiging interes at pinananatiling nakatuon ang atensyon sa iyo. Isa pang mahalagang punto ay ang katahimikang ginamit ng maayos ay nagpapadala ng lakas emosyonal. Ang mga lalaking walang tiwala sa sarili ay nakakaramdam ng pangangailangan na punuin ang bawat pahinga ng salita para bang natatakot silang makalimutan. Ngunit ang lalaking marunong maghari sa katahimikan ay nagpapakita na siya ay komportable sa anumang sitwasyon at hindi kailangang patunayan ang anuman. Ang kapanatagang iyon ay hindi namamalayang nakikitang lakas at kapanahunan. Ito ang parehong damdamin kapag nasa harap tayo ng taong tiwala sa sarili. Hindi sila nagmamadali, hindi nakikipag-agawan sa espasyo, basta sila ay naroroon na may matibay na presensya. Kung ang mga natututuhan mo dito ay may saysay na para sa iyo, samantalahin upang pindutin ang gusto ko ito sa bidyong ito ngayon, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng ganitong mga gabay at mag-subscribe sa kanal. Nakatutulong ito upang maikalat ang kaalaman at tinitiyak na matatanggap mo ang mga susunod pang nilalaman na higit na magpapalalim sa iyong pag-unlad. Ang katahimikan ay maaari ring lumikha ng emosyonal na tensyon kapag ginamit ng may estratehiya. Isipin ang isang pag-uusap kung saan lahat ay umaasang sasagot ka kaagad. Ngunit pinipili mong huminga ng malalim, maghintay at magsalita lamang kapag may mahalaga kang sasabihin. Ang simpleng kilos na ito ay nagbabago ng takbo ng sandali. Ang paghinto ay kumakapit ng atensyon, nagpapabigat sa iyong mga salita at ginagawang mas makabuluhan ang bawat parirala. Ipinapaliwanag ng sikolohiyang pang-asal na ang utak ay nakikita ang mga paghinto bilang tanda ng autoridad dahil tanging ang taong tiwala sa sarili ang kayang manatiling tahimik ng walang pagmamadali. Isa pang makapangyarihang epekto ng katahimikan ay pinipigilan nitong masabi mo ang labis tungkol sa iyong sarili. Maraming lalaki ang nawawala ang hiwaga sa sobrang pagbabahagi ng bawat detalye ng kanilang buhay kapalit ng pag-apruba. Kapag sobra kang nagsasalita tungkol sa mga plano, damdamin at kahinaan, nababawasan ang iyong halaga. Kapag nananatili kang maingat at nagbibigay lamang ng piling piraso ng kung sino ka, lumilikha ka ng aurang puno ng lalim at komplikadong nag-aanyaya ng paghanga. Bukod dito, nakatutulong ang katahimikan upang sirain ang inaasahang ritmo ng komunikasyon. Kadalasan, ang mga pag-uusap ay sumusunod sa tuloy-tuloy na tanong at sagot, salita pagkatapos ng salita. Kapag naglalagay ka ng paghinto, binabago mo ang ritmo at lumilikha ng epekto. Ang banayad na pagbabagong ito ay nag-aalis sa kausap mula sa automatikong tugon at pinipilit siyang mas tutukan ka. Isa itong simpleng kasangkapan, ngunit napakalakas, dahil ginagawang di malilimutan ang karaniwang usapan. Sinabi rin ni Machiavel na ang nagnanais na igalang ay dapat matutong mamuno nang hindi kailangang magpataw. Ang katahimikan ay isang banayad na paraan ng pamumuno. Kapag hindi ka nagmamadaling punuin ang espasyo, ipinapakita mong ikaw ang nagtatakda ng ritmo ng ugnayan. Ang kontrol na ito ay nakikitang tahimik na pamumuno, at ang pamumuno ay isa sa pinakamalalakas na gatilyo ng atraksyon. Ang pagmaster sa katahimikan ay hindi nangangahulugang maging malamig o malayo. Nangangahulugan ito na komportable ka sa iyong sarili at hindi mo kailangang patunayan ang anuman gamit ang mga salita. Nangangahulugan ito na nagsasalita ka ng mas kaunti, ngunit may mas malinaw na layunin. Nangangahulugan ito na hinahayaan mong mauna ang iyong presensya at ang iyong mga kilos ang magpatunay kung sino ka. Isa itong maselang balanse. Hindi ito tungkol sa pagwawalang bahala o pagpapakitang walang interes, kundi sa matalinong pagpili kung kailan at paano magsalita. Ang katahimikan ay may kapangyarihang lumikha ng kontraste sa isang mundong maingay. Karamihan sa mga tao ay sumusubok makakuha ng pansin sa pamamagitan ng pagsasalita ng mas malakas, pagpuputol ng iba o pagyayabang sa mga nagawa. Kapag pinili mo ang estratehikong katahimikan, lumilikha ka ng biglaang epekto na nagpapatingkad sa iyong presensya. Ang pagkakaibang ito ay gumigising ng kuryosidad dahil binabasag nito ang inaasahan. Ang isipan ng tao ay nagbibigay ng higit na pansin sa mga bagay na lumalabas sa nakasanayang pattern, at ang lalaking hindi kailangang makipagkumpetensya sa ingay ay nagiging kaakit-akit. Isa pang makapangyarihang aspeto ay na ang katahimikan ay nagpapakita ng kasarinlan. Ang mga lalaking walang tiwala sa sarili ay may pangangailangang bigyang katwiran ang bawat kilos at patuloy na humanap ng pagpapatunay. Ngunit ang may kumpiyansa sa sarili ay nananatiling kalmado, walang pagmamadaling magpaliwanag o ipagtanggol ang sarili. Ang ganitong tahimik na tindig ay nagpapakita sa iba na alam niya kung sino siya. At ang tunay na kumpiyansa ay isa sa pinakamalalakas na gatilyo ng atraksyon. Sinabi ni Machiavel na ang mga tao ay mas nahuhulog sa mga anyo kaysa sa katotohanan. Nangangahulugan ito na bago pa man maunawaan ng isang tao kung sino ka, binibigyang kahulugan na niya ang imaheng iyong ipinapadala. At ang katahimikan ay tumutulong hubugin ang imaheng iyon na may autoridad at hiwaga. Ang katahimikan ay isa ring malakas na kasangga para baligtarin ang laro ng emosyon. Madalas kapag ang isang babae ay mayroon ng kasama, nakasanayan na niyang tumanggap ng atensyon, papuri at maging ng kompetisyon para sa kanyang pagpapatibay. Kapag nakatagpo siya ng isang lalaking hindi nagmamadali, hindi sinusubukang agawin ang espasyo gamit ang mga salita, kundi nananatiling matatag at kalmado, may nagbabago. Napapansin ng kanyang walang malay ang kakaibang pattern at nagsisimula siyang magtanong kung bakit hindi niya sinusundan ang karaniwang daloy. Ang pagbasag sa inaasahan na iyon ang simula ng interes. Bukod pa rito, ang maingat na paggamit ng katahimikan ay nagbibigay bigat sa bawat salitang sinasabi mo. Kapag kakaunti kang magsalita, nagiging mas mahalaga ang bawat pangungusap. Ang iyong mga salita ay tumitigil na maging ingay at nagiging mensahe. Pinapataas nito ang autoridad at epekto ng lahat ng iyong sinasabi. Ipinapaliwanag ng psikolohiya na ang nakikitang halaga ay direktang konektado sa kakulangan. Tulad ng isang bagay na bihira ay mas mahalaga, ang salitang bihira ding marinig ay may higit na lakas. Kung ang nilalamang ito ay may saysay sa iyo, samantalahin upang pindutin ang gusto ko ito sa bidyong ito ngayon. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng mga gabay na ito at mag-subscribe sa kanal. Ang simpleng aksyon na ito ay nakatutulong upang maikalat ang kaalaman at tinitiyak na patuloy kang matututo ng mga sikretong maaaring baguhin ang iyong buhay. Mahalaga rin ang katahimikan para lumikha ng pagnanasa dahil nagbibigay ito ng puwang para ang kabilang panig ang maglagay ng emosyonal na enerhiya sa ugnayan. Kapag sobra kang nagsasalita, ibinibigay mo ang lahat. Kapag tahimik ka ng may estratehiya, lumilikha ka ng mga puwang na sinusubukan niyang punan. Ang galaw na ito ay nag-uudyok sa kanya na mamuhunan ng damdamin upang maunawaan ka. At habang mas maraming enerhiya ang inilalagay ng isang tao para maunawaan ang iba, mas lumalaki ang interes. Isa pang mahalagang punto ay pinipigilan ng katahimikan ang mga padalos-dalos na tugon na maaaring makasira ng atraksyon. Ang mga lalaking walang tiwala ay nagmamadaling sumagot sa mga pang-uyam, labis na pumupuri o sinusubukang magpasaya para sa agarang pag-apruba. Ngunit ang lalaking marunong sa katahimikan ay may oras upang mag-isip, huminga at tumugon ng may kalma. Ang paghintong ito ay nagpapakita ng intelihensyang emosyonal at nagbubunyag na ikaw ay pinamumunuan ng katuwiran at hindi ng bugso ng damdamin. Ipinapakita ng psikolohiyang pang-asal na ang taong may kontrol sa sarili sa ilalim ng presyon ay nakikitang natural na pinuno. Sinabi ni Machiavel na ang maingat na tao ay laging dapat handang umangkop sa mga kalagayan. Kasama sa paghahandang ito ang kaalaman kung kailan dapat magsalita at kung kailan dapat manahimik. Ang katahimikan ay isang anyo ng pag-angkop dahil nagbibigay ito ng pagkakataong obserbahan, unawain at kumilos sa tamang oras. Binabago nito ang mga sitwasyong maaring pabor sa iba tungo sa mga pagkakataong nagdadala ng kapangyarihan sa iyo. Pinatitibay din ng katahimikan ang ideya na mayroon kang sariling buhay. Ang taong walang tigil na nagsasalita tungkol sa sarili o palaging sinusubukang punuin ang bawat sandali ng usapan ay nagiiwan ng impresyon na desperado siyang makuha ang pagpapatunay. Ngunit ang lalaking nakikinig, nagmamasid at nagsasalita lamang kapag talagang may ibig sabihin ay nagpapakita na ang kanyang buhay ay mayaman at hindi nakasalalay sa agarang pag-apruba. Ang persepsyong ito ay nagpapataas ng iyong pagiging kaakit-akit dahil ipinapakita nito ang emosyonal na kalayaan. Isa pang kawili-wiling epekto ng katahimikan ay natural nitong nililikha ang tensyong sexual. Kapag may mga paghinto sa pag-uusap, matagal na tinginan at kalmadong presensya, nagiging mas makapal ang hangin sa paligid. Ang ganitong uri ng tensyon ay hindi nangangailangan ng mapangahas na salita para mabuo. Umuusbong ito mula sa inaasahang binubuo ng katahimikan. Napakasensitibo ng isipan ng tao sa ganitong damdamin at ginagawang tahimik na pagnanasa. Kung nagugustuhan mo ang nilalamang ito at nais mong patuloy na matuto kung paano gamitin ang psikolohiya upang maging hindi mapigilan, samantalahin upang pindutin ang gusto ko ito sa bidyong ito ngayon. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng mga ideyang ito at mag-subscribe sa kanal. Sa ganitong paraan, tinitiyak mong magkakaroon ka ng access sa mga bagong kaalaman na maaaring tuluyang baguhin ang paraan ng iyong pakikipag-ugnayan. Sa huli, binibigyang daan ng katahimikan na ikaw ay makapagmasid bago kumilos. Sa pagsasalita ng kaunti, Mas nagiging mapanuri ka sa paligid, sa kilos niya, at sa mga palatandaan na ipinapadala niya. Nagbibigay ito sa iyo ng kalamangan dahil tumutugon ka ng mas tumpak. Habang ang iba ay padalos-dalos, ikaw ay nagiging estratehista. Itinuturo ng psikolohiya na ang taong mas mapagmasid at tumutugon ng kalmado ay karaniwang nagkakaroon ng mas magagandang resulta sa lipunan dahil kumikilos siya base sa impormasyon at hindi sa bugso ng damdamin. Ang pagmaster sa katahimikan ay sa makatuwid isang pagpapakita ng kapangyarihang psikolohikal. Hindi ito kawalan o kawalang kibo. Ito ay aksyon na nakatago sa katahimikan. Ito ay kontrol na hindi kailangang ipahayag. Kapag naunawaan mo ito, mauunawaan mong hindi mo kailangang makipagkumpetensya gamit ang mga salita para manatiling alaala. Ang tunay na nananatili sa isipan ng mga tao ay hindi ang mahahabang talumpati, kundi ang mga presensiyang malakas na nakapagsasalita kahit walang sinasabi. Isa sa pinakamalalakas na kapangyarihan ng katahimikan ay ginagawa nitong magmukhang mapili ka. Napapansin ng babae kapag ang isang lalaki ay hindi basta nakikipag-usap sa kahit sino at hindi basta ibinibigay ang kanyang atensyon sa lahat. Pinapataas nito ang nakikitang halaga dahil ipinapahiwatig na ang iyong enerhiya ay bihira at hindi basta naaabot. Ang isipan ng tao ay nagbibigay ng higit na halaga sa mga bagay na mahirap makuha. Kapag sobra kang bukas at laging naroroon, nawawala ang hiwaga at halaga. Kapag maingat mong pinipili kung kailan at kanino ka magbubukas, nagiging kaakit-akit ka at nirerespeto. Isa pang epekto ng katahimikan ay pinoprotektahan nito ang iyong emosyonal na imahe. Maraming tao ang labis na nagbubunyag tungkol sa kanilang mga kawalang katiyakan, takot at mga sugat ng nakaraan sa pagnanais na lumikha ng koneksyon, ngunit sa huli ay nawawalan sila ng magnetismo. Ipinapaliwanag ng psikolohiyang pang-asal na ang sobrang pagsasalita tungkol sa mga kahinaan ng walang tamang balanse ay nag-iiwan ng impresyon na ikaw ay marupok. Samantalang kapag ikaw ay marunong pumili ng iyong ibinabahagi at nagpapanatili ng isang antas ng pag-iingat, nagpapadala ka ng lakas emosyonal. Hindi ito nangangahulugan ng pagiging malamig, kundi ng pag-alam kung kailan ligtas magbukas. Sinabi ni Machiavel na ang nagnanais na igalang ay dapat matutong pamahalaan ang sariling emosyon at ang imaheng kanyang ipinapakita. Bahagi ng pamamahalang iyon ang katahimikan dahil pinipigilan nitong masira ang iyong presensya ng mga pansamantalang damdamin. Kapag nananatili kang tahimik sa mga sandali ng galit o kawalang katiyakan, napapanatili mo ang iyong lakas. Ang babaeng nakakakita sa isang lalaking hindi madaling matinag ay napapansin na siya ay matatag sa emosyon At ang katatagang iyon ay lubhang kaakit-akit. Ang katahimikan ay isa ring makapangyarihang kasangkapan para lumikha ng emosyonal na kontraste. Maraming tao ang nabubuhay sa labis, patuloy na nagsasalita, laging naghahanap ng pansin at ginagawa ang lahat upang mapansin. Kapag dumating ka na may kalmado at kapanatagan, kusang namumukod tangi ang iyong presensya. Ang kontrasteng ito ay kapansin-pansin dahil lumilikha ito ng kakaibang atmosfera na halos magnetiko. Ginagawa nitong mas matindi at makahulugan ang isang karaniwang lugar. Kung nauunawaan mo na kung paano nagiging makapangyarihang sandata ng atraksyon ang katahimikan, samantalahin upang pindutin ang "gusto ko ito" sa bidyong ito ngayon, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng pananaw na ito at mag-subscribe sa kanal. Sa ganitong paraan, patuloy kang makatatanggap ng mga nilalaman na tutulong bumuo ng isang presensyang malakas at hindi malilimutan. Isa pang sikreto na dala ng katahimikan ay ang kakayahang lumikha ng pag-asa. Kapag hindi ka agad tumutugon o hindi ka laging naroroon, nagiiwan ka ng puwang para siya ay mag-isip tungkol sa iyo. Ang oras na iyon ay makapangyarihan dahil pinupuno ng isipan ang kawalan gamit ang imahinasyon. Bawat segundong pamamahala sa iyong pagkawala ay isang pagkakataon upang gisingin ang kuryosidad. Ito ang dahilan kung bakit ang sobrang pagpilit ay madalas nakakaalis ng interes, samantalang ang banayad na paglayo ay maaaring maglapit. Pinatitibay rin ng katahimikan ang pananaw na ikaw ay may sariling buhay. Ang mga lalaking nagpapaliwanag ng bawat hakbang at patuloy na humahanap ng pag-apruba ay nagpapadala ng kawalang tiwala. Samantalang ang nananatiling mahinahon at tahimik ay nagmumukhang may malalaking plano at isang sariling mundo na hindi kailangang bigyang katwiran. Lumilikha ito ng respeto at paghanga dahil nagmumungkahi na may higit pa kaysa sa nakikita. Ipinapakahulugan ng walang malay ang ganitong pag-uugali bilang tanda ng kapangyarihan at kalayaan. Sinabi ni Machiavel na ang isang maingat na pinuno ay dapat marunong magmukhang mas malakas kaysa sa tunay na kalagayan. Napakainam ilapat dito ang aral na iyon. Kapag marunong kang gumamit ng katahimikan, nagpapadala ka ng higit na kapangyarihan kaysa maaaring taglayin mo sa sandaling iyon dahil ang impresyon ay palaging mas mahalaga kaysa sa kasalukuyang katotohanan. Isa pang benepisyo ay tinutulungan ng katahimikan na buuin ang autoridad ng hindi nangangailangan ng pagtatalo. Kapag ikaw ay nagmamasid, nakikinig at nagsasalita lamang kapag kailangan, nagkakaroon ng bigat at epekto ang iyong mga salita. Sa mga pag-uusap, ang taong hindi palasagot ang siyang mas pinakikinggan dahil nakikita ng utak na ang pagiging bihira ay katumbas ng halaga. Sa kabaligtaran, ang taong sobra ang pagsasalita ay kadalasang hindi na pinapansin kahit hindi niya napapansin iyon. Dagdag pa rito, kayang gisingin ng katahimikan ang emosyon nang hindi nangangailangan ng malinaw na mga salita. Sa mga sandali ng tindi, ang isang paghinto ay maaaring makapagsabi ng higit kaysa anumang pangungusap. Ang isang matatag na tingin na tumatagal ng ilang segundo ay maaaring lumikha ng koneksyon at pagnanasa na hindi kayang abutin ng mga salita. Isa ito sa mga pinakamaselang sikreto ng pang-aakit. Gamitin ang hindi pasalita upang ihatid ang damdaming lampas sa abot ng wika. Kung ang nilalamang ito ay nagbibigay na sa iyo ng kaliwanagan at tumutulong baguhin ang iyong pananaw tungkol sa atraksyon, samantalahin upang pindutin ang gusto ko ito sa bidyong ito ngayon, ibahagi ito sa isang taong naghahangad din ng pag-unlad at mag-subscribe sa kanal. Bawat simpleng hakbang na tulad nito ay tumutulong panatilihing buhay ang komunidad ng mga lalaking nais umangat at pagandahin ang kanilang mga ugnayan. Pinahihintulutan din ng katahimikan na obserbahan mo muna ang mga pattern bago kumilos. Habang ang iba ay nagmamadaling magsalita o magpahanga, ikaw ay nakikinig, sumusuri at nauunawaan ang takbo ng sitwasyon. Binibigyan ka nito ng estratehikong kalamangan dahil alam mo kung kailan makikialam at ano ang sasabihin upang lumikha ng pinakamalakas na epekto. Ipinapakita ng psikolohiya na ang taong mapagmasid at tumutugon ng may kalma ay karaniwang mas matagumpay sa lipunan dahil kumikilos siya batay sa impormasyon at hindi sa bugso ng damdamin. Sa huli, mahalagang maunawaan na ang katahimikan ay hindi kawalan. Isa itong malay na presensya. Ito ay nakapagsasabi ng higit kaysa mga salita kapag ginamit ng may layunin. Ang lalaking marunong sa katahimikan ay hindi kailangang manghingi ng atensyon dahil kusa niya itong natatanggap. Hindi siya nakikipagkumpetensya, siya ay umiiral ng may matibay na presensya. Iyan ang tunay na magnetismo, ang kapangyarihang humatak ng walang halatang pagsisikap dahil nakikita at nararamdaman ng walang malay ang kanyang kapanatagan at hiwaga. Pagkatapos maunawaan ang lahat ng ito, nagiging malinaw na ang katahimikan ay hindi kawalan o kawalang kilos. Isa itong presensyang humihingi ng respeto at gumigising ng interes. Kapag natutunan mo itong gamitin, hindi ka na basta isa sa marami na pilit naghahanap ng pansin. Nagiging isa ka sa mga taong natural na napapansin. Ang katahimikan ang lugar kung saan ipinapanganak ang hiwaga, kung saan lumalaki ang kuryosidad, at kung saan nagsisimulang kumampi sa iyo ang kanyang imahinasyon. Ay isa pang mahalagang punto ay binibigyan ka ng katahimikan ng oras upang masuri ang mga sitwasyon bago kumilos. Sa mga sandali ng tensyon o pagdududa, ang pagmamadali sa pagsasalita ay maaaring magdala ng pagkakamaling sumisira sa iyong imahe. Ngunit ang malay na paghinto ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong kontrolin ang emosyon, ayusin ang mga kaisipan, at pumili ng mga salitang nagpapakita ng kapanatagan. Ipinapakita ng psikolohiyang pang-asal na ang taong may kakayahang huminto bago tumugon ay nakikitang mature at mapagkakatiwalaan. Sinabi ni Machiavel na ang nagnanais na igalang ay dapat matutong kontrolin hindi lamang ang mga kilos kundi pati ang mga tugon. Ang katahimikan ang pundasyon ng sariling kontrol. Pinipigilan nitong sumuko ka sa bugso ng damdamin, magpaliwanag kapag hindi naman kinakailangan o magpakita ng kahinaan sa mga kritikal na sandali. Ang lalaking marunong maghintay ay nagpapadala ng lakas dahil siya ay tila hindi natitinag. Pinoprotektahan din ng katahimikan ang iyong halaga sa pamamagitan ng pagpigil na masabi mo ang higit kaysa sa nararapat. Ang pagiging malapit ay dapat nabubuo ng dahan-dahan, batay sa tiwala at pagkakapantay. Ang taong mabilis na nagbubukas ng sobra ay nawawala ang aura ng lalim at nagiging inaasahan. Sa pagpapanatili ng ilang bahagi ng sarili, inaanyayahan mong tuklasin ka, lumilikha ng proseso ng panunuyo na mas nakakaakit. Kung ang nilalamang ito ay tumutulong sa iyo na muling pag-isipan ang paraan ng iyong pagkilos, samantalahin upang pindutin ang gusto ko ito sa bidyong ito ngayon, ibahagi ito sa isang taong kailangan ding matuto tungkol sa kapangyarihang ito na hindi nakikita at mag-subscribe sa kanal. Sa ganitong paraan, pinatitibay mo ang iyong pag-unlad at tinutulungan ang iba na maunawaan kung paano nakakapagbago ang maliliit na kilos. Sa huli, tandaan na ang katahimikan ay hindi kapalit ng komunikasyon, ito ay nagpapahusay dito. Ito ang kaalaman kung kailan dapat magsalita at kailan dapat manahimik. Ito ang kakayahang pumili ng tamang sandali upang gumamit ng mga salitang talagang may epekto. Ito ang pagpapanatili ng presensya kahit walang tunog, upang ang iyong simpleng tindig ay nakapagsasalita para sa iyo. Kapag napanghawakan mo ang balanse na ito, nagiging magnetiko ang iyong enerhiya, tumitibay ang iyong imahe at namumukod tangi ka ng hindi kailangang makipagkumpetensya. Narating na natin ang dulo ng paglalakbay na ito at ngayon alam mo na ang katahimikan ay hindi kawalan kundi estratehikong presensya. Hindi ito nangangahulugang kahinaan o kawalang interes, kundi ganap na paghawak sa sarili at sa paraan kung paano mo gustong makita ka ng iba. Ang lalaking sobra ang salita ay nawawala sa labis. Ngunit ang lalaking marunong magtimpla ng katahimikan at pagsasalita ay nagiging hindi malilimutan. Ipinapakita ng mga sikretong natutunan mo rito na ang kapangyarihang makaakit ng pansin ay hindi nakasalalay sa pakikipag-agawan o sa pagpupumilit, kundi sa pagpapadala ng mga palatandaan na kinikilala ng walang malay bago pa man maunawaan ng isip. Kapag napanghawakan mo ang katahimikan, lumilikha ka ng hiwaga, bumubuo ng kuryosidad, nagpapadala ng tiwala at lakas emosyonal. Lahat ng ito ay nagaganap ng walang halatang pagsisikap dahil hindi ito nakadepende sa paniniwala ng iba. Nakadepende lamang ito sa iyong presensya. Sinabi ni Machiavel na ang nagnanais na igalang ay dapat matutong mamuno ng hindi kailangang magpataw. Ito ang diwa ng maayos na paggamit ng katahimikan. Hindi ka sumisigaw para sa pansin, kusang dumadating ito dahil ang iyong tindig at enerhiya ay nagsasalita ng higit pa kaysa sa anumang salita. Kung ang bidyong ito ay nagdala ng kaliwanagan sa iyo, samantalahin upang pindutin ang gusto ko ito sa bidyong ito ngayon, ibahagi ito sa isang taong kailangan ding matuklasan ang kapangyarihang ito na hindi nakikita at mag-subscribe sa kanal. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula kapag ipinatutupad mo ang mga prinsipyong ito at hinahayaan mong ang iyong presensya ang magsalita para sa iyo.